Higit 80 na ang isinugod sa East Avenue Medical Center sa Quezon City sa pagsalubong sa bagong taon. Ilan sa mga biktima, nadamay lang daw sa paputok ng iba. Umaksyon si Maricel Halili.
Wala pang isang oras mula nang pumasok ang bagong taon, dagsa agad ang mga biktima ng paputok sa East Avenue Medical Center sa Quezon City. May napaiyak, di makalakad, at mayroon ding halos mawalan na ng malay. Ang 59 anyos na si Mang Eddie naputukan ng whistle bomb sa kamay.
Ako, nakadalawang tagay lang ako. Eh, siyempre, katuwaan, bagong taon. Sindihan ko, hinagis ko, dumit para sa kamay ko.
Pinakamarami sa mga biktima ng paputok, mga bata. May naputukan ng 5-star sa mata, nasugatan sa kamay dahil sa lusis, at sa ipinagbabawal na pikulo. Ang lalaking ang ito, lapnos ang braso nang madamay sa sumabog na bawang ng mga kaibigan. Damay din pati anak niya. Nadamay din sa sinindihang fountain ang magkaibigang ito.
Malayo siya eh, malayo yung isa, malayo. Yun, bigla na lang sabi niya may dugo.
Ang lalaki namang ito, nasabugan ng whistle bomb sa kamay at kinailangang putulan ng daliri.
Yung pagpapaalala po ng Department of Health, sa palagay ko, sobra-sobra. Ang ating pong mga kababayan na talagang ayaw magpigil mag-celebrate tuwing Kapaskuhan at Bagong Taon, sila po siguro ang ating dapat na paalalahanan na naman palagi.
Pero kahit tapos na ang pagsalubong sa bagong taon, tuloy-tuloy pa rin ang dating ng mga biktima. Ang 39 anyos nga na lalaking ito, halos hindi na maidilat ang kanang mata matapos maputukan ng di pa malamang firecrackers. Habang ang 10 taong gulang na lalaking ito, hiniritan daw ng kaibigan na huwag agad bitiwan ang kwitis matapos sindihan.
Hawakan daw niya. Sabi ko, pag sinabi ba sa'yo tatalon ka, tatalon ka din.
Si Mang Ruel naman, hindi nga naputukan, pero diretso pa rin sa ospital. Sinabayan kasi niya ng inom ng alak ang pagsalubong sa bagong taon. Kaya nang pagbigyan ang tawag ng kalikasan, nadulas siya at nahulog sa creek.
Sumisigaw ako, wala makarinig kasi ano eh, malakas ang tugtog nila eh. Ako lang ang kusa umakyat na lang sa creek po. Tapos nakita nila ako, nagsabi ako, dalhin niyo ako sa ospital, may sugat ako.
Bandang alas 4:30 ng hapon, umabot na sa 80 ang mga biktima ng paputok sa East Ave. Karamihan, hindi seryoso ang kondisyon kaya napauwi na sa bahay, maliban sa apat na naka-admit pa ngayon. Umaaksyon, Maricel Halili, News 5.